Susunod po natin sasagutin yung ano tungkol doon sa religion. Ano po? Sabi naman ng isa, narinig ko po kagabi na hindi raw po natin kailangan ang religion. Kapatid, uh, siguro po ganito na lang. Uh, in fairness sa mga kapastoran, o kaya kahit di po siguro ako noon, nasasabi namin talaga yan na hindi naman mahalaga ang relihiyon. Actually, ang context po noon ay ang sinasabi namin hindi mahalaga ang relihiyon o hindi kailangan ang relihiyon ay doon po doon sa kaligtasan. Kasi ang religion no kasi define yan na good works eh. Okay. May pinost po ako dyan sa aking wall. Sabi niya dyan, we need relationship restored to the Father by His grace through faith in Christ. Ephesians two eight nine po yan. At saka Titus three five. And religion of good works. Sa James one twenty-seven po kasi sabi niya, pure religion, undefiled before God and the Father is this. Ito sabi niya yung dalisay na relihiyon, to visit the fatherless and widows in their affliction, and to keep himself unspotted from the world. Ito yung relihiyon uh, na nais ng Diyos. Yung bisitahin mo yung mga ulila o yung mga mahirap at lumayo ka sa kasalanan. Ayun, yun po yung sinasabi niya. So, define na po yan na mas madalas nating masambit na hindi mahalaga ang relihiyon at naintindihan po natin yan. Sadyang hindi nga po yan, uh, walang kapangyarihan nga po ang ating mabuting gawa para tayo tubusin at iligtas sa kasalanan. Ano po? Ngunit ang totoo po niyan, ang outcome po ng totoong pananampalatayang nagliligtas ay sa Ephesians two ten nga. Dahil kayo nga ay God's handiwork, sabi niya, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. At ang good works ay defined ni Santiago sa pure religion. Ito yung sinasabi niya sa one twenty-seven. At kahit sa verse twenty-six po sabi niya, those who consider themselves religious and yet do not keep a tight rein on their tongues. Mga uh, balahura pa rin ba, uh, mga taong to, sabi niya, deceive themselves and the religion is worthless. Ayan. Of course, kung ang ibig nilang sabihin in particular sa religion ay yung definition ng system of faith and worship, o di kaya ay uh, mga grupo, o di kaya ay yung pong religare na Latin word na ibig sabihin ay italing muli o ibalik muli, o di kaya pagsamahin muli. E, tama lang naman sabi po ni Saint James na pure religion is uh, ito yung dapat gawin natin, na tayo po ay magkaisa, na tayo po ay uh, to bind us together uh, to, uh, to do what is just and what is good. Ibig sabihin ay uh, maibalik muli ang pagsasama-sama, to tie again. Sa Diyos, maibalik yung ating relation, tama yun, at sa ating kapwa-tao, gawin natin ang tama, and that is our religion.
To bind us together to, what, uh, to do what is good and just. Ang punto nga lang ay hindi lang ang hangarin ng religion, ay ito yung hangarin ng religion is to bring us to God, to usher, to lead us, to guide us back to God. Ay uh, may mga bagay na hindi lang kaya talagang religion. Bakit po? Sa Romans three twenty-three, sabi niya, dahil ang lahat nga nagkasala at come short of the glory of God. Hindi natin, yun ang problema. Personal po yan ng Lord kasi sa Christianity, ito po yung sinasabi niya na ang Diyos ang umabot sa tao by sending Jesus Christ sa mundo. Sa John three sixteen nga lang po yan, eh, ganoon na sinasabi niya. So religion is reaching God. Ito yung trying to reach God po. Yun po yung sa religion. While Christianity is God's grace reaching us. Inabot tayo ng Diyos. So, when we believe and accept God's term of salvation, sabi niya, then we will live out the pure and undefiled religion. Okay. So, tungkol po dun sa religion at saka relation, mahalaga pong dalawa yan. Una, yung relation, ito po yung ating pagkabalik sa Diyos. At yung religion natin na gawin po yung tama, okay po yun. Ang sinasabi po ng pastor niyo siguro ay uh, pagnanangan ka na yung relihiyon mo ang magdadala sa iyo sa langit, tama po siya. Wala pong relihiyon talagang makakapagdala sa atin sa Diyos kahit gaano siya kabuti. Bakit? Ang lahat nga po ay nagkasala. Eh, ano yung relihiyon? Kailangan po yung relihiyon natin na yon bilang patunayan yung relasyon natin sa Diyos through Jesus Christ. Kasi pag may sinasabi natin may relihiyon tayo, pero wala naman tayo relasyon sa Diyos. Ito po pinaka, ano po, pinakaklaro sigurong ibibigay nating halimbawa, si Saint Paul, ano. Si Saint Paul po ay relihiyosong tao. Sinabi naman yan eh, kung selos siya sa pagtataguyod ng pananampalatayang Judaismo. Pero nire-reject niya noon si Jesus. Hanggang nagkaroon siya sa kanyang pagiging selos, hindi lang siya nagpahangga doon sa magsamba-samba kay Yahweh sa templo, galit din siya sa mga nakikita niyang kalaban ng Judaism. Kaya nga, uh, pati yung pagpatay kay Stephen ay uh, ano siya, talagang in agreement siya. Okay lang, patayin niya. Parang kasi sa kanya nilagay, binigay mga damit ng mga papatay. Then, hin, na, lalong na ano, nabuhusan yung kanyang pagiging uh, selos doon sa ano, pananampalataya niya. Humingi siya ng sulat doon sa mga matataas na uh, leader ng simbahan nila, ng relihiyon nila, para habulin, hulihin, ikulong ang lahat ng mga taong nananampalataya sa Jesus na yan. Okay, may relihiyon na siya. Pero wala siyang tunay na relasyon doon sa Diyos. Bakit? Nung papunta siya ng Damascus, sa daan habang maliwanag ang araw, biglang may mas maliwanag pa sa araw na tumama sa kanya at siya natumba.
Kinilala agad ito ni Paul na ito ay Diyos. Tapos sabi niya, sino ka, Panginoon? Kagad sinabi niya gano'n eh. Kaya sabi ng salita kasi kagad, oh, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Kinilala agad ni Saulo na Diyos yun o Panginoon. Sabi niya, sino ka, Panginoon? Ako si Jesus na iyong pinag-uusig. Sino ba ang pinag-uusig ni Pablo? Yung mga believer of Jesus. Mga tinatawag na the way noong mga panahon na yon. At tumatawag sa pangalan ni Jesus, First Corinthians one two. Tumatawag sila sa Panginoon sa pangalan ni Jesus. E anong nangyari? Doon niya kinilala na, doon nagpakilala ang Diyos sa kanya na maliwanag na maganda relihiyon mo po pero kulang. Kung mayroong isang pinakamagandang relihiyon sa buong mundo, Judaism na. Kung tungkol sa pagpapatupad ng mga utos ng Diyos, kung paano nila ginagawa, sila na isa sa perfect religion, sabihin na natin. Ano? Pero, anong lumalabas dyan? Kulang. Ganyan din si uh, Nicodemo. Isa siyang pari, naglilingkod. Pero sabi ng Lord sa kanya, kailangan mo maipanganak na muli. Kulang. Kahit din yung uh, centurion, tumutulong siya sa mga Hudyo. Naniniwala siya. Siya hintil, pero naniniwala siya na may Diyos. Tumutulong siya sa mga believer. Pero kulang. Kailangan niyang marinig yung mensahe mula kila Pedro tungkol sa Panginoong Jesus. So, nakuha po natin, your religion is good, especially yung body of Christ mo, o yung grupo mo, yung system of faith mo kung meron man. Pero yung meaning niya, religare na to bind again, ibig sabihin noon ay muli kang mabalik sana doon sa tama. Ang problema, walang kakayanan yung religion mo na magligtas sa iyo. But your religion is pointing you to God. At ang sagot ng Diyos, bumaba si Kristo sa lupa para hindi ka na mahirapang abutin. Kaya ngayon, Tower of Babel, yun po ang nagpapakita na pagnanais ng tao na abutin ang kalangitan. Pero hindi nila magawa. Kasi hindi pwede ang may kasalanan papunta doon. Kailangan nila ng Savior. Kailangan nila ng Kristo, ng Messiah. So kapatid, doon sa tanong mo, miss, uh, sa religion ba o sa relation, I respect po yung pastor po natin. Maaaring yung pagkasabi nga lang po niya hindi na elaborate mabuti, pero tama po siya na ang relihiyon hindi po yung nakakapagligtas. Pero kailangan po natin yung tunay na relihiyon, yung gumagawa ng mabuti, pagkatapos po natin makipagrelasyon, manumbalik sa ating Diyos. Ano po? Amen. At tungkol sa religion, kailangan po natin yan, yung tunay na religion, yung pong bunga ng ating kaligtasan sa ating Panginoong Hesukristo.